Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Jaron Boots Ennis nang imbitahan siya ni Canelo Alvarez para tumulong sa paghahanda ng Mexican boxing superstar sa nalalapit nitong sagupaan kontra Terence Crawford. Dumating si Ennis sa Lake Tahoe nitong Biyernes para simulan ang sparring sessions kasama si Alvarez, ang reigning undisputed super middleweight champion. Tatlong linggo na lang bago ang kanilang showdown ni Crawford. Ibinahagi ni Ennis ang kanyang pagdating sa training camp ni Canelo sa pamamagitan ng isang larawan nila sa ring na ipinost niya sa kanyang X account nitong Sabado ng hapon. Si Ennis kasi, mga amigos, ay isa sa iilang boksingero na kayang gayahin ang estilo ni Crawford. Isang fighter na kilala sa pagiging unpredictable. Tulad ni Crawford, si Ennis ay ambidextrous. Kaya niyang mag-switch mula orthodox papuntang southpaw stance sa gitna ng laban at pareho siyang epektibo sa kaliwa't kanan. Para kay Ennis na may kartadang thirty-four wins, no losses with thirty knockouts, perfect timing ito habang naghahanda siya para sa kanyang junior middleweight debut. Walang masihigit pa sa sparring kasama ang isang elite fighter tulad ni Canelo. Nakatakda makasagupa ni Ennis si Luis Malima, may kartadang fourteen wins, one loss with ten knockouts mula sa bansang Angola sa darating na October eleven. Samantala sa iba pang balita, matapos umatras ni W B A Lightweight World Champion Gervonta Tank Davis sa pakikipag-rematch kay W B A Super Featherweight World Champion Lamont Roach Junior, may offer si Floyd Money Mayweather. Imbes na ang dating bata ni Mayweather na si Tank ang labanan ni Roach, labanan na lang daw po ni Roach ang bagong alaga ni Mayweather na si undefeated rising star Curmel Moton. May kartadang eight wins, no losses, no draws with six knockouts. nineteen anyos pa lamang. Post ni Mayweather sa kanyang social media, "Let's make this fight happen. Curmel Moton is already in. Roach, let's do it. Even if I have to put up the money." So yun daw po, mga amigos, handang gastusan ng Mayweather Promotions, maikasalangang bakbakan. Pero yun nga lang, mga amigos, hindi interesado si Roach na labanan si Curmel Moton. Mas gustong labanan daw po ni Lamont Roach Junior si Floyd Money Mayweather. Ani Roach sa kanyang post, "Come on now Floyd, set it up with me and you. We can run it. Let's see what you got left in that gas tank." Nirerespeto naman ni Roach ang pagkakaroon ng lakas ng loob ni Moton na labanan siya. Pero sa ngayon nga daw po eh hindi pa ito mangyayari sapagkat may mas malalaking pangalan na target itong si Lamont Roach Junior Pero hindi naman po nagustuhan ni Moton ang tono ng pananalita ni Roach Junior Aniya, ano bang big fish ang pinagsasasabi mo? Hindi naman na matutuloy yung rematch nyo ni Tank kaya mag-move on ka na. Mas malaking pangalan pa ako kaysa sa'yo. Kaya siguradong papatok ang laban. I'm chasing greatness, wala makakapigil dito. Kung di man matuloy ang laban na ito, ikaw lang ang dahilan dahil takot ka.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.